Muna eh. Help daddy ha? Oh, we remove the kalakal here.
Nine.
Kalakal oh. Put. Yung kalakal oh. Yung mga bote. Hi guys.
Hi guys.
Isang magandang gabi po sa ating lahat ngayon dito sa Canada.
Tanja.
Edmonton, Alberta, Canada, Canada.
And what?
What? Hindi ngayon. Uh, what time now is nine, nine fifteen in the evening. Magtatap magtatapon tayo ng we throw the garbage, okay?
No, no.
Tapon kami ng basura si Baba.
Yeah, Papas, Papas, Papas.
Ito yung basura namin, oh. Look! Garbage! Let's go garbage!
No, okay. Bye bye, Daddy. You going to Sugar.
Bye bye, oh. Ito garbage natin, oh. Let's go, let's go. Ha?
Come on, let's go.
Come on. Come on, come on.
Come on, let's go. It's walking, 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 walking.
Pagtapos natin mamaya ng tapon ng basura, mag-aasikaso kami ng ano namin, kalakal.
This is peace, pa, P C, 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 P C.
Kasi nakatambak na yung mga kalakal natin dyan sa dito. Dito sa loob. Kaya baka sunod na araw ibenta natin sa sa Battle Center. Okay, let's go, Marta. Go! Baba na tayo.
Okay. Horse. Hi, goes.
Ghost, may gusto sa likod.
Don't, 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 don't.
Let's go. Okay, may ghost.
That's the goes.
Where's the ghost?
There. Goes.
May ghost daw.
One,
Ay, nakita ko sa ghost.
one, nine, go, over.
Go na, go, go.
Bing four. Okay, come on, dear, dear.
Where? Okay, let's go there, let's go there, go.
Okay, horse, Baba, two, four, two,
Ah, baby, baby, no. Later, later, later.
three,
Oh. Basura.
three,
Oh, no. Go, go, go.
uh, three, three,
Oh. Where's the ghost?
deer, deer, under deer. They come on, goes coming.
There goes is coming. What is boy?
Go, go, go. Don't touch. Go. At nakabalik na kami dito ngayon. Yung kalakal natin.
Why?
Eh, kasi makalat na, eh, puno na eh. Help daddy ha. Oh, we remove the kalakal here.
I yeah.
Kalakal oh. Put. Yung kalakal oh. Yung mga bote. Ano ba? Hmm? Oh, move.
Remove.
Remove, remove.
Remove water source this.
Oh, remove, remove. Yes, put here. All the plastic remove. Put outside. Not that one. That's garbage bag. Okay, let me. Here only, oh. Okay, plastic. Kalakal. Kasi, ibenta namin to. Not that one. That's for chemical cleaning material.
Can you? No. This.
Ah.
This one.
This one. <laughs> Yeah. That's cooking oil. Yan. Actually naman dito, ang mga plastic, pag bumili ka sa store, uh, meron siyang, may laman ba to?
There is this.
Meron siyang deposito. Kaya, so yung deposito natin, kukunin natin dun sa bottle center. Kaya parang binta, no? Ganon dito sa Canada. So mga ganito, kada deposito nito mga ilang centavos.
This.
Pero dol dolyares, di ba? Oh.
There was this.
Uh, this is a uh, bottle.
Butter is dirty.
Oh. Yeah.
No. They, this one?
That's chemical, no, no, that one.
Why? This?
I-ano lang natin ilagay sa
This. They, they was this.
lagay natin sa plastic. So pag makalimang plastic tayo, lagay, dali na natin to sa bottle center. Ayan.
They was this.
Kasama ko si Aling Maliit.
What's this?
Oh, that's tabo. <laughs> Tabo that one. Okay. So this one, oh, mga water bottle. Ilagay natin sa plastic kasi ano na yung puno na. Dito lang yung tambakan namin.
They was, they, how about this?
Yeah. Yeah, put there. Tambakan namin dito sa kusina. So maliit lang yung space natin dito. So mag-paste dito nga tayo.
They close, close.
Hmm. Kaya, ayan. So dito si Makulit. Alas nuwebe na ng gabi. nine twenty-five na. Mag maglinis ko na kaming dalawa dito kasi may pasok si Mami Coco.
They, they was this. They was this. They, they, war, war.
Where's Mami Coco? Ha? Work?
They are close.
Ha? Okay, let's close. Remove this one. Okay.
Okay, okay, okay. Wait lang, wala nang stand yung ano natin eh. Alin mo natin to. Hmm. Dito muna. Sige, sige. Hold it. Oh. No, don't touch that one. Nawakan niya yung ano. This is a washer. Dishwasher namin dito. Uy, cancel natin. Ano ginawa mo dito? Ayan, pag tamad ka maghugas ng plato, dito. Don't touch, baby, baby.
What? What?
No. So, tingnan natin, oh, di ba? Walang, ano, lagay na namin ng ano. Sumagastos sa tubig, siyempre kuryente. Lumano na lang, wala naman tayong trabaho eh. Oh, ito muna tayo. Wala na yung aking ano. Akala ko tutulungan mo ako. I thought you help daddy.
Don't help Daddy.
Ha? You help daddy, oh.
Why?
Ha?
Why?
Tama natin to, oh. Help daddy, oh. Oh. Dami na, oh. Naipon na eh. Pati yung mga aluminum, yun, may deposito rin to. Kaya kunin natin yung deposito. Yan, oh, mga kasunan, oh. Panot na yung buhok natin, oh. Kalbo na. Daddy!
Hey, table.
Kalbo! <laughs> Kalbo. Kalbo si Daddy. It's okay.
This one?
It's okay, Daddy.
This one?
Ah, this is uh, use oil.
Oh,
So, don't, huwag natin itapon ito kasi dito na natin ilagay yung mga ano. Hmm. Ilabas mo natin to. Hindi naman natapos dito.
what?
No, don't remove this one.
What inside?
Ha? Nothing.
Say what inside?
There's nothing, oh. Gata yan, gata.
Say what is this?
No?
Is this?
Ha?
What this?
This uh, coconut milk.
Say what this one?
Coconut milk lata.
Say what's this?
Yan na tayo. Ah, dami mong tanong.
Say what's this? Say what's this?
That is for the sink uh, drain plug.
What?
Yeah.
What's this?
Ha?
What?
That's chemical for the cleanings. Don't.
Want this one?
Huh? That's bad. That's busted bag. No, no, no. Don't touch that one. Okay? Wow, kulit naman si Aling Maliit. You have daddy?
Yeah.
Okay. So, that's enough muna. Wait, daddy there. I'll change na your diaper.
Yeah.
Pa-change na siya. You have po?
Yeah.
Okay. Wait, daddy there, okay? Hmm. May mami. Ayan, ito mga kasunod. Madami-dami na to. Kaya, ayos na, wala na. Kasi nagagalit na si Mami Coco eh. Tambakan daw dito eh. Tambakan. No, that's okay. Hmm, wipe natin to. Lagay natin sa isang plastic para maipon, okay?
Oh, oh, oh.
Ito na yung kalakal natin. Ilagay natin sa plastic. Ayan. At si ating... Hmm? What was now? Or later, ha? Hmm, kalat ng <laughs> aming bahay dahil alam mo na ang ating pag may baby, kalat-kalat. Ayan o, oh, yung aming hindi matanggal ng chemical to. Induction. Electric lahat. Tsaka ito, yung tubig na to, pag binili mo to sa ano, Walmart, nasa ano, twenty-three with bottle na yun. Pero pag mag-refill ka na lang, nasa six point six one something, six point six one dollar pag mag-refill ka. Pero pag doon ka sa may ano, sa sa Walmart, ah, di, sa Canadian, mura lang yung refill doon eh. Dalhin mo lang to. So, kumuha kasi kami nito dahil dahil ano eh, ma, pag, ano, pag maliit yung inumin namin, bilis makapuno ng ano eh. Yung ano dito sa bahay, ang kalat, yung maliit na bottle. Kaya ako malakas pa naman ako sa tubig. Hey, Ona! Kahit si Ona, oh. Hi, Marta! Say hi! Hi first! Oh.
Four.
Ano to? Fiona, Marta! Hmm, Fiona, Marta? Magnetic glitter niya, ha? Oh. Gatas. Ito yung ano ng gatas. Mantika. Mantika. Ah, noodles. Lagay natin ang lagay ito. Uh, malagay natin sa ating uh, stock room.
I help.
Ha?
I help.
Help? You, you help daddy? Okay. Go there, go there. Hmm? Ha?
I help.
Ha?
I help.
Help? Plastic. May pera sa basura.
Yeah.
See? May pera sa basura.
Yeah. Yeah.
Dapat wag daw ilagay. Sabi nila, plastic, plastic na muna. Yung mga bottle, eh, separate natin. Put, put, put. Help, daddy.
No.
Oh, help.
What this?
Oh, put, put. Wow.
This is no water.
Water, water. Bottled water. More, put more. Oh, may katulong na ako.
Cola.
Cola. Cola.
Cola.
Cola. Oh. Cola. Hep, hep.
Hey, brother, I love the cola.
Yeah. Cola, cola. <laughs> Cute naman. Cute naman ng baby ko. Water. Cola. Put more. Up some more.
Have, have it more.
Mm, up some more. More.
One more.
How many more? Put na put.
How about this?
Hmm, what is may water pa, sayang oh. Inumin natin to.
No.
No. It's maybe dirty. Ah, put, put. There. Okay, finish. We'll close, we'll close.
Hey.
Put it back this bottle inside.
Hey.
Yeah. Put back careful ah, your finger, okay? No, sipag naman ng baby ko. Oh, so, malinis na sa loob na sa lababo natin. Ayan, malinis na. So, gawin natin. Naka ano naman tayo ng isang bag. May apat na bag na tayo doon sa loob, doon sa stock room natin. Ah, uh, uh, na araw, pwede natin i-dispose na lang. Antayin na natin mag-off si Mami Coco.
Mommy. Daddy. Coco.
Okay, si bye-bye na.
Bye bye.
Hmm? Si bye-bye na. Bye-bye. Look, look. Hug daddy.
Bye bye.
Hug daddy. Hug ko. See, sweet, sweet. Mm. Sweet naman ang baby ko. Mm.
Goo goo gaga goo goo gaga.
<laughs> Ito lang lagi ko kasama sa bahay pag wala pas. Pag may pasok si Mami Coco.
Away.
Okay, play your toys na there.
No.
No?
No.
Okay, bye-bye. Ayan ang ating <laughs> baby, kulit. <laughs> Hi, baby. What are you doing, my baby?
Ah, give me, give me
Hmm. Peekaboo. Nangungulit siya pag gabi, wala si mami niya eh. Night kasi si Mami Coco to, na, na, today.
this.
Ayan. Peekaboo.
Give me.
<laughs> Ayan na nga.
I find you.
Ano na kami dito sa ano eh, sa Canada.
Find you.
Mag magsi six months na, oh, kalating buwan, kalating taon na pala tayo dito, Marta.
I find you.
Kung pumunta kami dito is uh, March. So, mamatalas na yung kuko mo. Bebe! Go down. <laughs> Mata, matalas na yung kuko. Nung pumunta kami dito, March fifteen, is talagang ano pa, winter pa, inabot pa namin. Sobrang lamig. Nag-i-snow, nag, ano pa.
Kaya, sige guys, thank you. Thank you at naka-update tayo sa ating uh, YouTube channel, Mike Zone one, no?
See guys, can go. Go up. Mm.
So, galing tayo sa Dubai, Canada. Dito nakipagkapalaran. Ah, what? <laughs> Okay.
I fall down. I fall down.
Fall down na, you fall down.
They.
Next time, be careful, okay?
Yeah.
Okay?
Okay.
Okay, okay, Daddy.
Okay, okay.
Say bye-bye na.
Bye bye.
Hi, guys.
Bye bye.
Bye-bye, guys.
Bye bye, guys.
<laughs> Okay, bye-bye, guys.
Bye bye.
Thank you, thank you.
Bye bye.
Please like and subscribe and get and click the notification bell.
Get it
<laughs> Get, to get notified.
real.
Ano daw yun? Nabubulol na ako. <laughs> Sige guys, sige guys, thank you. At sa sunod mag-vlog-vlog tayo ng ano dito, no? Para malibang naman tayo.
Hey, they drink water.
Ha? Water. Okay, drink water. Ba mo drink water to siya. Oh. Aba, hindi makita. Hmm? Hmm? Aba, very good.
Mm.
Finish.
Mm.